Ang tao ngayon wala nang mapuntahan. Philhealth. Contribution namin ito sa individual eh. Kayo, kayo ngayon, saan yung pera ninyo ngayon? Ito ang naiwan na lang is it, it, out of the eighty-nine billion, twenty-nine na lang. So yung ang, ang nawala nito, tanong ninyo, saan yung pera ngayon? Saan yan? Saan ang pera niyan? Ayuda. Hindi mo man, hindi mo man ibigay yan sa tao kasi ginakuha yan sa bulsa natin para sa kung magkasakit tayo. If you spend it for some other way, that is malversation. And that I will tell uh, ang sundalo, sabihin ko sa kanya, that is malversation. Pinagbili nila, saan, saan itong pera? twenty-five tons of gold reserves natin sold amounting to one hundred twenty-nine billion. It is only the military who can correct it. Kasi kung walang walang military, yung laro nila, wala na. So we are invoking sa military na ang tao kami nagtatanong, the right to be informed about the money that has uh, that has been spent since then and the right of uh, redress of grievance kung nawala na. Walang makakorrect niyan. Nobody can correct Marcos.